Yan guys, hello, good morning. Dito nga pala ako nagtatrabaho sa Home Depot na ito. Ito yung pinaka main entrance niya. Bali maganda dito mga guys, baka interesado kayo mag-apply. Ay pagkaalam ko meron pa sila mga hiring dito, mga merchandiser, receiver, o di kaya picker. Kung interesado kayo mag-apply, punta na kayo dito mga guys. So ngayon mga guys, ipapakita ko po sa inyo yung aking ginagawa bilang isang audit checker, kasi audit checker po yung trabaho ko po dito. Ang ginagawa namin dito mga guys ay yung pag-check ng mga items na pumapasok sa Home Depot na ito, kagaya ng babaeng ito. Bali, check niya yung mga items na ipapasok ng customer na to or di kaya kliyente ito. Pagkaalam ko ito isang contractor or di kaya supplier. Bago niya ipasok yung mga items na dala niya, kailangan namin i-check ito isa-isa bago niya ipasok. Ano po. Ito yung pinakatrabaho namin dito mga guys, yung pag-check ng mga items na pumapasok at lumalabas sa Home Depot na. Sa mga 9 trade items na check namin mga guys, kasama dito yung mga tools, materials, mga modules, displays. So yan yung mga check namin ng mga non-trade items bago nila ipasok. Yan, kung nakikita nyo yung resibong yan, yun yung tinatawag na gate pass or di kaya entry pass. Once na pinasok nila yung items, gagamitan ito ng entry pass bago nila ipasok. Yan yung ginagawa namin dito mga guys, madali lang. Ano po, bali ang pag-check ng mga items na pumapasok at lumalabas. Kasama din dito mga guys yung mga check namin, yung mga trade items, kagaya dito sa receiving area. Kami yung nag-check ng mga items na pumapasok. Items. Pero hindi lahat ng mga trade items ay kami yung nag-check kasi mayroong tinatawag na consist items. So ang nag-check dito mga guys ay yung mga mismong checker ng mga suppliers. So ang sa amin lang mga guys ay yung mga outright items ng mga trade items. Yun ang aming mga check bago nila ipasok. Ano po. So yan yung trabaho namin dito sa tinatawag na receiving at dispatching area or sa RDO. So yan yung mga ginagawa namin dito bilang isang audit checker. So madali lang mga guys kung gusto nyo maging audit checker. So sa dispatching naman mga guys, ang check namin dito yung pinaka order ng customer bago nila ilabas or bago namin ilabas yung mga items, ay kailangan namin i-check yung quantity, yung quality, kung maayos ba, kung wala bang sira. So kung sira yung items na ibibigay namin sa customer, tiyak na babalik yun mga guys. Kaya bago namin i-dispatch ito, eh kailangan muna namin i-check isa-isa kung good quality ba. So yan yung mga ginagawa namin dito sa pagiging audit checker. Ano po. So nakikita nyo, bali check ko po dyan yung mga items na ipapasok mga guys, yung mga materials.
So yan.
Ano po. So madali lang mga guys yung trabaho namin dito bilang isang audit.
So yun din check.
Mga guys, kung napansin nyo, dito rin ang pisto namin kapag kami mag-inventory, kasi isa sa trabaho din namin dito mga guys yung pag-inventory. So dito kami nakapwesto once na mag-inventory na kami mga guys. Ano po. So sa ngayon meron kami ginagawa dito, kaya yan nakikita mo meron akong ini-encode or check na gaya ng aming mga document. Ano po. So isa ito sa mga trabaho namin dito mga guys bilang isang audit checker. At hanggang dito na lang po. Bye bye po sa inyong lahat.